Ikakwento ko sa inyo mga gabing hindi ko makakalimutan. Mag-aalas diyes na ng gabi sa bahay. Bumaba ako para umihi. Nakapatay lahat ng ilaw kaya gusto ko sanang buksan. Pero sa oras na binuksan ko yung ilaw, nagsilabasan na ang mga army ng six-legged creatures. Yung bang mga insektong lumilipad na parang lasing? Iniisip yata nila na ako si Godzilla. At nagsimula silang magsiliparan patungo sa aking gorgeous body! Of course, nagpanik ako. Pero wala ni isa sa kanilang tumagal ng isang segundong nakadikit sa katawan ko. Alam niyo kung bakit? Kasi may spider sense ako. Para akong may electrical energy na kapag may something na nakadikit sa akin, nag-a-activate ito at nawawala ako sa katinuan. Overpowered talaga. Ang bilis ko pa ngang tumakbo pabalik sa taas eh. Pero hindi pa ako nakaihi. Kaya pumunta ako sa rooftop namin. Ihing-ihi na talaga ako. Hindi ko na talaga kaya. At nakita ko ang perfect solution. Ang empty bottle ng Yakult. Uy, Yakult! At walang laman. Hmm. Alam ko na. Linagay ko yung Yakult sa gilid ng parte ng rooftop namin. At alam nyo ba, tumagal yung Yakult ng hindi nagagalaw ng dalawang linggo. Hanggang sa nahanap yon ng isa kong kaklaseng sumama sa akin papunta sa bahay para mag-enjoy. Uy, ano to bro? Wala lang yan, display lang yan. Huwag mong galawan kasi holy water yan. Pero kinuha pa rin niya. Noong April seven, twenty seventeen, ang araw na pagkinabukasan ay piyesta, ay yung araw na magsisleep over yung mga pinsan ko. Pagdating ng gabi, nagpasya kaming manood ng horror movie. Nag-agree naman lahat kasi mga big boys and girls kami. Yo! Nagsimula ng palabas hanggang umabot kami sa gitna. At doon na nagsimula ang pagdisturbo ng demonyong anim na paang creature na yan. Habang nanonood, may pabot na jump scare. Lahat ay nagtago sa kanilang kumot. At isa sa mga pinsan ko na takot na takot sa mga jump scare ay napasukan ng ipis sa tinataguan niyang kumot. three, two, one. Ah! Uy! Anong, anong problema? May, may gumagalaw sa likuran ko. Ay! Ayun na naman! Ito ang last experience ko. Nangyayari pa nga to paminsan-minsan. Well, as usual, nakapatay lahat ng ilaw paggabi. Pagbukas ko, may ipis sa harapan ko. <laughs> May, may tao. May tao! May tao! Takbo! Ano yan? Ah, ewan. Ano to? Ano tong nararamdaman ko? Ano tong nakikita ko? Nagna-night swimming pa kayo? Kayo, anong naging experience niyo sa ipis? Uy, salamat pala sa panonood. Huwag mong kalimutan mag-subscribe ha.